Magandang hapon mga jtsakalam, naisipan ko po ngayon magpapawis at ang una ko pong pinanik ay papuntang DENR. At ayan po, papanik po ako dyan sa may Dampalit at una ko pong inahon. Naahon ko po yung Dampalit na yan. Siyempre, naghanap pa ulit ako ng bagong papanikan at dire-diretso lang po ako dyan. Lampas po ako sa DENR dyan at dire-diretso lang po yung kalsada na yan. At meron po kayong kakaliwan dyan na para umahon. At siyempre, di naman maaaring hindi magpaparate ang bida. At yan po, nagba-practice na po ako mag-ahon dyan. At siyempre po, pinakikita ko na po yung kalsada. Yan lang po yung unang ahonin niyo po sa papuntang Dampalit po. Hindi na po ako pumunta ng papuntang Falls dyan kasi maputik na po. Tinawid ko lang po yung kalsada na yan. Then after po niya makatawid po ako sa kalsada at makaahon na yan na medyo may makataasan po. Hindi ko lang po alam kung anong grade yung nakahon na yan. Basta ako, lagi na lang naman po nag-ahon. At tatapusin ko lang po yung kalsada na yan at babalik po ako. At susunod ko po diyang ahonin ay syempre ang Jamaica Hills. At dyan po syempre nakikita ko po yung magandang video sa may papuntang Dampalit na yan. At syempre, alam niyo na po, ang bida laging pakit yan, bago salamin yan. Sana all. Nakaka-order sa TikTok. At ayan po, syempre, pakikita ko po yung daan ng Dampalit na yan. Papanik lang po yan. May mga ano po dyan. Syempre, after po noon nan po. Ang sinunod ko po ay Jamaica Hills. Syempre, hindi na po ako magpapakita nag-aahon ako dyan. Syempre, gamit po ang pinagbabawal na teknik dyan. Bababa sa bike, tapos ay tutulak. Ayan po, Jamaica Hills po yung maahonin na yan. Syempre, medyo paamat po talaga yan. Kailangan nakayuko kayo dyan ng mahon. Akala nyo lang po mababa yan. Pero syempre, nakachamba si JT Sakalam, nakayuko na po. At kaya ko po palang umahon. Kala ko po, gagamit sa pinagbabawal na teknik dyan. After ko po maahon, ayan. Syempre, pinakita po ang nagpapakit na JT Sakalam. Siyempre, bago po yung salamin yan, onto sa TikTok. At after po niya, syempre, yung Makiling Heights Subdivision sa may lalaki ang sinunod ko. Ayan po ang malala sa tuhod. Na dire-diretso lang po yan. Nagpaalam po ako sa guard at pinayagan po ako. Napakahaba pong ahonin niya na walang recovery. At siyempre po, magpapakita po dyan yung bida habang mag-aahon po. At ito naman pong magpuputo na to. O, bumusina pa ng bumusina na naman nagbablog ako. At thank you, kuya. Pinagbigyan ako, nakita niya ako nag-aahon. Nakakotse po lang yan. Paparada po yan dyan. Siguro may-ari po yan. At yan po, dire-diretso lang po tayo yan. Pag po kayo nililigaw, pero pataas na pataas na po yan. At after po niyan, syempre, makalampas po kayo sa mga bahayan, ay na po yung dadaanan nyo na, ay na po, pataas na pataas na po yung ahon na yan. Akala nyo lang po mababa yan, pero napakataas na po niyan na yung Makiling Heights Subdivision sa may lalakay. Yan po ay paangat ng paangat po, walang recovery. Kaya medyo sumagad po ako dyan ang aking cambio. Inano ko sa 10, nagtira lang po ako ng isa. At nung banda mo din na, in-11 ko na po, talaga naman pong para ako nag-ahon sa may Mountain Peak Reverse, yung isang ahon una sa likod manggagaling, ganun mo kataas na naamat ang gulong. At napakadalas po dyan sa pag-ahon na yan. After po niyan, ang kalsada na yan, yung pagkanan niyo po niyan, ay na po, nagsisimula na po dyan yung pinakamataas, pataas na ng pataas, so wala recovery. Siguro mga 600 to 700 meter ang aahonan niyo po yan. Siyempre, napapakita po ang bida, at yan po, mamaya-maya lang po, ang bida ay maglalakad na dyan. Baka hindi ho kayanin, nagyayabang lang po ang bida dyan, siyempre, at gagamit na po ang pinagbabawal na teknik dyan. At ayan po sinasabi ko sa inyo malumot. At panay po ang dress ng gulong ko niyan, kaya po to na to. Kaya nung pababa po ako dyan, nilusong ko na lang po na nakapak yan, nakalakad po yan. Tapos napupunta po ako sa malumot na parte kasi pataas na po na pataas yan habang hawak ko yung camera. Siyempre, gamit ang pinagbabawal na teknik. At ayan po, naahon ko na, hingal malala. Iti sa kalam nyo. Asa po mapo po dyan. Sa babos, mga jtsakalam taglong po, inahon ko. Jamaica, Dampalit, at yung Makiling Heights. Bye-bye.